Sa'yo kung
Ako sa hirap.
Ako yung kasama mo sa trabaho, kaya ako yung mas nakakakilala sa'yo kung sino ka sa pagiging pulis. Kaya dapat kung may katabi ka sa promotion, ako yon! Ako dapat yon, hindi si Marites!
Nagkamali ako, David. Lalong humirap ang buhay ko nung inuwi ko si Lena dito. Ang masakit dito, wala na akong nakikitang saya at pag-asa sa pamilya natin.
Hindi ko alam kung bakit ako pinaparusahan ng mundo ng ganito. Sa tingin ko naman, naging mabuti kong asawa. Pero hindi ko akalain na magagawa pa rin sa akin ni Rigor ang lahat ng to.
Saksi ako kung gaano mo kamahal si Rigor. Kung merong mang may kasalanan sa inyong dalawa, es hindi ikaw yun.
Oy, Olga, bumalik na ba si Jesus?
Hindi ko pa siya nakikita pero sigurado ako papapauwi na yun.
Well, gusto ko rin naman magbagong buhay kay. Sana pinaubaya mo na sa akin yung paghihiganti. Paano ka magbabagong buhay? Sobra-sobra na yung ginagawa mo para sa akin.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi ko hayaan na may mangyaring masama sa'yo. Lagi lang ako nandito. Kahit mamatay pa ako para sa'yo. Gusto ko lang malaman mo na mahalaga ka sa akin.